Ando na. Kinuha na ni Bay. Banat na, Bay.
Banat na!
Oh. Madilim dito ah.
Eh, may ilaw doon.
Saan?
Taas.
Hindi makita ng yung ano, tilapia.
Ay, tama lang Nandito sa taas.
May emergency light ka doon? Ayun na lang. Kukuha lang kami ng ano, emergency light. Madilim na kasi. Oh. Somebody yes. Wait lang ah. Mayroon kaming kukuning ano, emergency light para makita natin yung ano na ginagawa namin. Kailangan paypayan. Oh. Madaling maluto. In your eyes. Ganito kami pag Friday. Walang pasok. Kaya, pero minsan lang pag may pera. Pag medyo mababa na ang tubig, ililipat ko na yan sa rice cooker. Balik tayo doon. Mga dinamihan ng pusa. <laughs> So, wow. Thank you sa apat na mga nanonood. Ah. Tara, pagkatapos ito, kain tayo. Paypayan natin para ano, madaling maluto. See you, see me.
Yun! Eh, ano namin, oh, ayan ah. Ah, bihira.
Back up yan, back up yan, back up.
Eh, nakakahiya sa viewers natin na ano eh.
Oo, siyempre.
Walang ilaw. Oh, tingnan mo, tatlo na sila oh, nanonood. Eh kung dito lang sila, eh, bigyan natin ng ano, sabay-sabay tayong kumain. No. Oh. Ito na guys yung ano namin. Tilapia.
Sila yan, tilapia. Pagmalakasan niya.
Yung sinaing natin, baka ano na.
Ah.
Umapaw na.
Wala pa.
Wala pa ba?
Ay. Hindi pa.
Eh, ilalagay ko sa ano, sa rice cooker to.
Ah.
Kunting kimbot na lang.
Sausawan, no? Dami ng sasawan.
Oh, sausawan na lang yun.
Ito, sausawan na lang to. Oh.
Oo, sausawan na lang yan.
Pwede mo yan. Dagdag yan.
Okay lang ha? Okay.
Magsalas ako, ah.
Ha?
Magsalas ako.
Sige. Ililipat ko sa sana. Ililipat ko sa rice cooker. Yeah! Init, init, eh. Yun. Doon na yung maluluto.